So ito na yung update sa pagbibreed ko ng aking alagang chestnut munia mga kapispis. So ito na yung dalawang magkapares natin at meron silang pitong pirasong itlog na nililimliman doon sa loob ng nest box. So kung nakikita nyo yung butas na may sinag ng araw, dyan sila gumawa ng pugad sa loob. So sa ngayon mga kapispis ay hinintay ko na magkainakay sila at naglimlim sila ng fourteen days. So nung napansin ko, after fourteen days ay meron na akong nakita ang isang inakay na lumabas o napisa na sa itlog. So ito na nga mga kapispis, papakita ko sa inyo yung unang inakay at ang unang pisa. Out of seven eggs, meron na tayong napisa na isang piraso. So panay yung bisita ko sa kanila, halos araw-araw tinitingnan ko kung meron bang naidadagdag na bagong inakay. So unang araw na napisa ang inakay na to mga kapispis ay March thirteen. So expected ko ay March fourteen, pero napaaga yata. So meron na tayong isang inakay ngayong March thirteen. So ito yung kanilang magulang o yung dalawa kong pares na chestnut munia. So ganyan kaluwag yung kanilang kulungan mga kapispis. So panay ang silip ko mga kapispis at ito na yung pangalawang piraso na napisa. At meron pa silang limang pirasong itlog na hindi pa napipisa. So umaasa pa rin tayo na meron pang maidagdag kung ilang piraso pa, kasi dalawa pa lang yung lumabas na inakay. So nag-start pala silang maglimlim mga kapispis nung last February twenty-nine at binilang ko ng fourteen days. So nataon na napisa ng March thirteen. So ngayon March fourteen ay meron na silang dalawang pirasong inakay at titingnan pa natin ulit kinabukasan. So ito na mga kapispis, March fifteen at tatlong piraso na yung inakay nila. So meron pang apat na itlog. So sa tingin ko ay baka hanggang tatlong piraso lang yung fertile. Kaya tatlong piraso lang din yung napisa o tatlong piraso lang yung naging inakay nila mga kapispis. So umaasa ulit ako mga kapispis na madadagdagan pa yung kanilang inakay kasi meron pang natirang apat na piraso na itlog mga kapispis. So silipin ulit natin kinabukasan mga kapispis. So ngayon March fifteen, meron na silang tatlong inakay. Isang piraso bawat araw ang napipisa mga kapispis. So titingnan natin baka meron pang maidagdag kinabukasan. Pero ang tingin ko mga kapispis ay hanggang tatlong piraso lang yung magiging inakay nila. Kasi nakikita ko sa mga natirang itlog parang unfertile o bugok mga kapispis.
So ito na nga mga kapispis, March sixteen, unang tingin ko pa lang ng umaga ay meron na akong nakitang patay na inakay mga kapispis. So pati yung apat na pirasong bugok na itlog ay kinuha ko na rin. Talagang bugok talaga ito mga kapispis kasi kung nakikita nyo yung kulay nila ay parang naninilaw. Kaya kinuha ko na lang. At ang tingin ko dito ay nadaganan yung namatay mga kapispis kasi nakita ko nasa ilalim siya ng itlog. Kaya kinuha ko na lang pati yung itlog. Tsaka dalawang piraso na lang yung natira. So ito na sila mga kapispis. Sana mabuhay sila mga kapispis. Kung nakikita nyo mga kapispis, yung isang piraso ay busog na busog. So dalawa na lang sila yung nasa pugad. At sana lumaki pa sila mga kapispis. So araw-araw ko silang sinisilip sa kanilang pugad para matingnan ko kung okay lang ba sila sa loob. Ito na pala yung second clutch ng pagbe-breed ng aking pares mga kapispis. Kung naalala nyo dati na nagkaroon din siya ng tatlong pirasong itlog na nililimliman at merong napisa na isang pirasong inakay, ngunit namatay din pagkaraan ng apat na araw. So ito na yung second clutch nga mga kapispis. At pagkatapos ng isang linggo ay gumawa ulit sila ng pugad at nag-breed ulit. So ito na mga kapispis yung dalawa at medyo malaki na sila. At kung makikita natin ay malusog naman sila mga kapispis. At medyo umiitim na rin yung kanilang pakpak at ulo, indikasyon na malapit nang tumubo yung kanilang mga balahibo mga kapispis. So sana ituloy-tuloy yung paglaki nila. Sana hindi sila mamatay. So ayan na mga kapispis, medyo mahaba-haba na yung tumutubong balahibo sa kanilang pakpak. At ito na nga, maraming ipot na yung kanilang pugad. So ito na nga mga kapispis, nung kasunod na araw nang sinilip ko at meron na akong napapansin na kakaiba sa kanila. So kung makikita nyo mga kapispis, hinihingal sila. Siguro gawa ng sobrang init ng panahon ngayon. At parang bumagal yung paglaki nila kasi kung titingnan mo yung balahibo nila mga kapispis ay ganun pa rin kahaba. At base sa nakikita ko sa katawan nila ay parang pumayat pa sila ng konti. So parang hindi normal yung paglaki nila mga kapispis.
So itong behavior na to mga kapispis ay humihingi sila ng pagkain, pero kasama na yung kanilang paghingal gawa ng sobrang init ng panahon ngayon. So sa tuwing sinisilip ko sila mga kapispis ay palagi naman silang busog at parati naman silang pinapakain ng kanilang magulang mga kapispis. So every three hours mga kapispis ay sinisilip ko sila sa kanilang pugad. Tinitingnan ko kung meron bang pagbabago. So ito na ulit sila mga kapispis. Nung sinilip ko, napapansin ko yung balahibo nila sa pakpak ay hindi pa lumalabas. Base kasi sa observation ko sa kanila mga kapispis, ngayong araw kasi nasa eight days old na yung unang napisa mga kapispis. Dapat meron ng balahibo na umuusli doon sa dulo ng tumutubong balahibo sa kanilang pakpak mga kapispis. So parang na-delay yung paglabas ng balahibo. So ito na yung kanilang magulang mga kapispis, yung pares ko na chestnut munia o mayang pula. So parati silang nasa labas lang ng kanilang nest box mga kapispis kasi pumapasok lang sila pag pinapakain na nila yung kanilang mga inakay. So sa gabi naman mga kapispis ay dalawa silang pumapasok sa loob at para hindi malamigan yung kanilang dalawang inakay mga kapispis. So napapansin ko rin pala mga kapispis sa tuwing naghahanap ako ng pugad ng chestnut munia doon sa mangrove sa dagat, eh halos wala akong makita ni isang pirasong pugad ng mayang pula. Kasi sa tingin ko sa sobrang init mga kapispis, kaya hindi pa sila nagsisimulang mag-breeding. So yun yung isang dahilan siguro mga kapispis kaya nahihirapan mag-breed ang mga mayang pula ngayon. So ito na sila mga kapispis ngayong March twenty-four, nasa ten to eleven days old na silang dalawa. So kung mapapansin nyo mga kapispis, yung kanilang katawan ay parang natutuyo o parang pumapayat pa sila ng konti at hinihingal sila mga kapispis. Sa sobrang init ng panahon ngayon, tingin ko hindi sila magtatagal kasi hingal na hingal sila mga kapispis. Sobrang init talaga. Okay lang sana kung sa gabi mga kapispis kasi medyo malamig na pag madaling araw. So ito na nga mga kapispis, the next day, March twenty-five, patay na yung isa. At tingnan nyo yung ulo niya mga kapispis, parang natuyo. Pero yung katawan niya parang fresh pa mga kapispis. Hindi ko alam kung anong nangyari sa loob ng kanilang nest box. So isang piraso na lang mga kapispis yung natira, yung unang napisa. So titingnan na lang natin kung mabubuhay ba siya mga kapispis. Kasi gawa ng sobrang init ng panahon, tingin ko doon sila nagka-problema. So ito na mga kapispis, at unti-unti nang lumalabas yung balahibo sa kanyang pakpak. At sana mabuhay siya mga kapispis.
So ito na rin ang nangyari sa kanya mga kapispis, March twenty-six. Patay na rin yung natirang isang piraso mga kapispis. So siguro sa sobrang init ng panahon, uh, hindi ko alam kung anong nangyari ba't namamatay sila mga kapispis. Kasi pag araw okay naman sila, buhay na buhay, pero kinabukasan patay na. So nanghihinayang talaga ako mga kapispis. So after nung namatay yung lahat ng inakay ng chestnut munia natin mga kapispis, ay hinalo ko yung dalawang Java Sparrow ko na magkapares mga kapispis. So susubukan ko lang kung magbe-breed ba sila ngayong buwan na to mga kapispis, kasi nung nakaraang breeding season ay tatlong beses yan ng itlog, tatlong beses din naglimlim. Pero yung sa pangalawang beses niyang mag-breed, nagkaroon din siya ng tatlong inakay at namatay din lahat mga kapispis. So susubukan ko ulit kung gagawa ba sila ng pugad dyan sa nest box mga kapispis, at susubaybayan ko kung magbe-breed ba sila, kasi sa pagkakaalam ko eh patapos na yung kanilang breeding season. So yun lang yung update ko sa aking alagang chestnut munia mga kapispis. So hindi pa rin tayo successful sa pagbe-breed sa kanila, pero susubukan natin ulit kung magbe-breed ba sila mga kapispis. So sana sa next na pagbe-breed nila, sana maging successful na tayo sa pagpaparami sa kanila. So dito mga kapispis ay tututukan muna natin yung aking alagang Java Sparrow kung gagawa ba sila ng pugad dyan sa loob ng nest box. Kasi kung nakikita nyo mga kapispis ay pumapasok-pasok yung ating female na Java Sparrow. So naghahanap siya ng mapapwestuhan sa tatlong pirasong butas na yan mga kapispis. So inuulit ko mga kapispis na hindi ako expert sa pagbe-breed ng ganitong uri ng ibon kasi sinusubukan ko pa lang at ako'y nagsisimula pa lang. So sana subaybayan nyo ang aking mga video mga kapispis at sana matuto tayo sa pagbe-breed sa kanila. So ito na nga mga kapispis, nang sinilip ko yung nest box, eh, naghahakot nga ng nesting material yung ating Java Sparrow. So gumagawa na sila ng pugad mga kapispis. Sana magbe-breed ulit sila mga kapispis. So yun lang mga kapispis, maraming salamat sa panonood.